Magandang umaga po sa inyong lahat. At saka Happy New Year. Happy New Year po dahil itong araw na ito, itong linggong ito, ay ang unang araw sa kalendaryo ng simbahan, church calendar. So bagong taon po sa atin. Happy New Year po. Alam niyo, nung seminarista pa ako, kaming magkaklase, well, may mga sablay din naman po kami. Di gaanong kabaitan. I think it was a Saturday. Pag Saturday kasi merong schedule ng, ng pag-aaral o study period sa umaga bago maglaro. I think it was from nine to ten thirty or eight to nine thirty, parang ganon. One and a half hours. Naalala ko yung kaklase ko, kat-, katabi. Magkatabi kami, nasa long table. Dalawa lang kami, yung iba nasa ibang upuan. Yung kaklase ko, that time, during our study period, antok na antok siya. Gaya ninyo ngayon, antok na antok siya. Tapos sabi niya sa akin, kasi umiikot kasi yung mga kaparian to check on us kung talagang nag-aaral nga kami. So, nagbabantay yung mga yon. Sabi niya sa akin, dahil walang pari that time, sabi niya, Bani, matutulog ako ha. Bantayan mo. Pag nakita mo, malayo pa, sabihin mo na ako, gisingin mo na ako para di tayo mahuli. O sabi ko, sige. Tulog siya. E nabisi ako magbasa. Tas bigla na lang, sa harapan ko, may nakita ako, yung half body lang yung nakita ko. May belt, sabi ko. Medyo malapad. Sabi ko, pare ito. Pagtingin ko sa kanya, tama nga naman yung father rector namin, yung head ng formation. Tumingin siya sa akin. Well, as if he was telling me, oh, ba't di mo binabantayan kapatid mo? <laughs> Tapos tumingin siya sa kaklase ko, tulog. Tapos siniko ko this time. Siniko ko siya as if telling him, uy, gising ka na. Pagkagising niya, nakita niya ang father rector. Pagkatingin niya sa mata, sabay acting, lousy acting. Sabi niya, aray, ang sakit ng tiyan ko. <laughs> Sabi, tumingin ako sa kanya, sabi ko, ang lousy mo, huling-huli ka na, tapos mag-a-acting ka pa ng ganon. Well, di ko po nabantayan. I'm telling you this story because ngayong linggo, ang theme po, ang tema ng ating pagbasa is tinatawag po tayong maging palaging handa all the time for the Lord's coming.
Maghanda po. Ang salitang Advent po ay mula sa Latin na salitang adventus, na ang ibig sabihin ay may paparating. Someone's coming. The coming of our Lord in our life. At as we start this year, kakasimula pa lang natin first day. Kagad yung pagbasa, sinasabing may katapusan. Darating ang Panginoon. Maghanda ka. Very first day pa lang ng ating taon, paghandaan na ang pagdating ng Panginoon. Sinasabi ng ating readings, nire-remind po tayo. The Gospel of Luke calls us to be vigilant and to pray. To pray. Maghanda po. Well, sa aming dialect, mag-andam. Last, I think, two weeks ago, nag-retreat yung mga kaparian sa aming dioceses dito lang sa U N, sa Pope Pius, for a week. After the retreat, yung mga kaparian, syempre, namili. Pangregalo sa mga workers, mga ilaw sa parokya. Last week din, umuli, umuwi ako sa amin. Pagka-uwi ko sa, sa, sa town namin, nako, nakakatuwa at marami ng ilaw. Christmas lights. Which means na talaga naman pong naghahanda tayo. Pero itong mga bagay na ito, is it's okay, maganda. Pero hindi po ito yung sinasabing paraan ng Panginoon para maghanda. Hindi po ito. Sa ating gospel, anong sabi? Hindi naman sinabi ng Panginoon na, oh, bumili ka ng gifts, mag-organize ka ng Christmas party. These good things are go- good. Pero hindi ito sinabi ng Panginoon. Bumili ka ng Christmas lights. Ganon, hindi naman. Sa ating gospel today, ang sabi ng Panginoon is, mag-ingat kayo, baka bumigat ang iyong mga isip sa mga bisyo, paglalasing, at intindihin sa buhay. Ano bang ibig sabihin nito? Kung ilalagay natin sa isang salita, the word for this is busy. Baka mabusy tayo sa mga di gaanong mahalagang bagay. At totoo nga naman, ano, pag ganitong panahon, busy tayo sa maraming bagay na di naman gaanong necessary. Di gaanong necessary.
Sabi ng isang obispo, may nakita kong reflection, sabi niya, if the devil cannot make you bad, he will make you busy. Bakit? Dahil kung busy tayo, wala tayong panahon magsimba sa Advent Masses, wala tayong panahon magdasal, wala tayong panahon mag-reflect, magnilay. Ibig pong sabihin, wala tayong panahon sa Diyos. Ganun na po ang strategy ng demonyo. He will make you busy. At magkakaroon po tayo ng maraming excuses. Father, naglaba po ako. Father, ganito, ganire. Maraming excuses. And so, how do we prepare? Paano nga ba tayo dapat maghanda? Well, sa ating second reading, si Saint Paul, he mentioned love, to be more loving to others and to imitate their ways. Imitate their ways. Sa aming dioceses, sa ilang parokya dun sa amin, pag ganitong panahon, yung mga kaparian nagtutulungan. Say I'm from this parish, pupunta ako sa ibang parokya para magpakumpisal. Kaming lahat, iiwan yung, yung ibang parokya, pupunta kami sa isang parokya para magpakumpisal. As a way of preparing the people para sa Kapaskuhan. Tapos lilipat naman sa ibang parokya sa ibang araw. Well, dito po sa atin, sa ating parokya, part of our preparation is mayroon po tayong pagpapakumpisal every day before the Mass. Every day. Pagpapakumpisal kung saan mararanasan natin yung pagpapatawad ng Diyos at pagmamahal ng Diyos. And I believe this is a good way of preparing ourselves para sa Kapaskuhan. Of course, meron tayong mga misa. Sabi sa Gospel today, today, be vigilant and pray. Sa tuwing nagmimisa po tayo, the highest form of prayer, we pray. We prepare. Sana makumpleto natin, ano? At sana maging handa tayo, hindi lang sa panahon ng Adbyento, kundi sa halos lahat ng panahon. Sana tayo maging handa all the time. The Lord is calling us again, be vigilant and pray.